You know what? At yung at ang hirap ko noon. Ay, dili ko. Kabalo ba mo? Dala pa sa kabalo. <laughs> Kani, yate mo dira. Ayaw mo kung kuan dira ba? Please. Okay. I'm very, very sorry about that. But I'm really happy to meet them as my friends. You know, I don't have so many friends in life, but I make them. But I'm really happy. Mo na mo to ko nga. Okay ra imong amiga, amigo, duha or tulo, no, kay at least real. It's real, real. At ya, sure po ka nang atang hirap nimo. Nga. Nahilom ko na galing ko.
Pait agad ay.
No words ko. Dili mapalupit ang asawa ni Erwin Johnson, Linda Banugod.
Shout out din ako mga kauban diri sa una.
Yung
Junar, Dudong, sila ni Riley.
Ah, yeah.
Riley niya.
Oh my God, I'm sorry about this. Okay. Oh my God. Oh my God. I'm very sorry. <laughs> This one. Okay, this one. Ladies and gentlemen, Apple Johnson, asawa sa nagkanta kani ato, okay? Ay, unsa may nako? Ayaw. Ayaw. Dili, iPhone 15 Pro <laughs> 10K.
Ako na ba nakitaan?
Mo kanta. Apple. Yes! I'm so proud of you, bro. I'm proud of our team. Team BFF. Team BFF. Doing it. Yes, baby. Baby. Baby.
Naglalagay ng kolorete sa aking mukha
Idol!
para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na.
Kanta ka, Jing.
May mo na rockstar daw. Sa'yo pang ngiti para di halata.
Kanang di na ako kabasa.
Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. Pagkukot kayo ko, guys. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala.
Ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba. Sure ko na. Wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin? Nabulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka na iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ako nagkamali? Di ko maintindihan kung sino bang nagmamahal. Siya ba naiiwan? Siya ba naiiwan? Masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba?
Ah, pasensya na kayo ha. Sa tinuod lang wala kong hatag bulak. Kalamunggay akong gihatag. <laughs> Happy Valentine's.
Practical man to, pang sudan man to.